Sa isang malapalasyong tahanan sa sikat na subdibisyon sa Maynila, tila hindi natutulog ang kusina ni Senyora Isabela Zulueta. Ang bawat kutsara at platito ay dapat kasinsing linis ng kristal. Ang bawat putahe kailangang mukhang gawa ng chef mula Paris. Sa gitna ng init at sinaw, naroroon si ManangGlo, matanda na, payat at sunog sa araw. Dalawampung walong taon na siyang nagluluto sa pamilyang Zulueta. ManangGlo, sigaw ng boses mula sa dining hall. Mabilis siyang tumakbo, hawak ang apron. Opo, senyora. Anong klaseng sinigang to? Bakit parang sabaw ng ulan? Wala bang panlasa ang dila mo? Pasensya na po, baka po sa sampalok, baka kulang. Walang baka-baka, paulit-ulit kang palpak, sabay bagsak ng bowl sa sahig. Tumilapon ang sabaw. Tumalsik sa paa ni ManangGlo ang mainit na sabaw. Napaurong siya pero hindi sumigaw. Ang mga mata niya'y namumugto pero pinigil niyang umiyak. Sa mesa, walang kumibo. Si Senyor Rico ay patuloy sa pagbasa ng dyaryo. Si Sofia, ang dalagitang anak, ay naka-earphones. Si Lander, ang bunso, ay nakafocus sa kanyang tablet. Wala ni isa ang nagtangkang magsabing tama na. Sa silid-lutuan, pinapahid ni ManangGlo ang sugat sa kanyang paa. Napansin ito ng hardinero, si Mang Lito. "Glo, nasugatan ka na naman?" tanong nito, may pagkahabag sa boses. "Hindi naman malalim, sanay na rin ako," tugon ni Glo, pilit na ngumiti. Sanay na mapahiya, sanay masaktan. "Glo, hindi ka hayop. Tao ka. Hindi ka nila pag-aari." Napatigil si ManangGlo. Tumingin siya sa kaserola, sa sarili. "Lito, kahit anong sipag ko, kulang pa rin. Para akong hangin sa bahay na to, ramdam lang kung mainit." Hinaplos siya ni Lito sa balikat. "Kahit ang hangin may halaga, pero kapag pinagsamantalahan mo, pwedeng maging bagyo." Habang nilalagyan ng asin ang nilulutong tinola, bigla niyang naalala ang ina. Ano bang silbi ng kabaitan kung ito lang ang kapalit? Bulong niya sa sarili. Bumukas ang lumang kabinet sa ilalim ng lababo. Nandoon pa rin ang maliit na kahong kahoy, ang kahon ng kanyang ina, isang albularya sa lalawigan ng Quezon. Sa loob, isang pulang sinulid, isang kulay abo na bato, isang bote ng itim na langis. "Anak," sabi niya noon, "ang kapangyarihan ay hindi laruan. Gamitin lang kung wala ng ibang paraan."
Napapikit siya. Siguro, panahon na. Madaling araw. Wala ni isang ilaw sa mansyon. Tahimik ang paligid. Maliban sa huni ng kuliglig at lagaslas ng dahon sa hangin. Sa ilalim ng puno ng akasya, sa likod ng bahay, inilatag ni Glo ang isang puting tela. Sa ibabaw, inilagay niya ang buhok ni Senyora mula sa suklay, ihi ng itim na pusa, at isang piraso ng kanyang sariling kuko. Sa dugo ng iniiyak at sa apoy ng puot, madama ninyo ang hapding aking tinik. Sa bawat ulam na ininsulto, sa bawat hapdi sa balat, isinusumpa ko, mawalan kayo ng panlasa, ng lakas, ng galang. Biglang lumamig ang paligid. Naputol ang kandila sa gitna. Umihip ang hangin. Kinabukasan, abalang naghahanda ng almusal si Glo. Tahimik. Tahimik ang lahat. Pagpasok ni Senyora, Glo, ang amoy ng champurado. Bakit parang bulok na kanin? Hindi ko po alam, Senyora. Gaya po ng luto ko kahapon. Bumuga ng hangin si Senyora at sinubukang tikman. Napangiwi. Walang lasa to! Baka po kayo ang nawalan ng panlasa. Nanlaki ang mata ni Senyora. Tumakbo sa kusina si Sofia. Ma, tinatamad ako. Ang bigat ng katawan ko. Sumunod si Lander. Ma, may naririnig akong boses. May bumubulong sa tenga ko. Sa sulok ng kusina, ngumiti si Glo. Maliit lang, pero matalim. Sa mga sumunod na araw, ang dating maayos na pamilya Zulueta ay naging laruan ng sariling bahay. Nag-iinit ang tubig sa gripo tuwing gabi. Bumubukas mag-isa ang T V na pinapalabas ang luma nilang C C T V, kung saan makikita ang paninigaw ni Senyora kay ManangGlo. Sa dining area, pumuputok ang pinggan kahit walang gumagamit. Isang gabi, nagsigawan ang mag-anak, tumilapon ang vase, tumumba si Senyor Rico, at sa likod ng kortina, muling lumitaw ang puting pusang tumitig sa kanila. Glo! Glo! Sigaw ni Senyora. Ano to? Anong ginawa mo? Ngunit hindi na siya sinagot ni Glo. Pumasok ito sa silid niya at nagsimulang manalangin. Sa ikatlong gabi, habang natutulog si Glo, nagpakita sa panaginip ang kanyang ina. Anak, ang galit, kapag iniluto sa puso, nagiging lason. Nay, sila ang nanakit. Ako lang ang nagbalik, pero binura mo ang karapatang magsisi, hindi ikaw ang Diyos. Nagising si Glo na umiiyak. Tumayo, tumungo sa silid ng pamilya. Pumasok siya sa kwartong madilim, mainit at mabaho. Andun si Senyora, nanginginig. Si Senyor, nakayuko, umiiyak. Ang mga anak, lumuluha. Glo, sabi ni Senyora, mahina ang tinig.
Tama na, maawa ka. Umiyak si Glo. Patawad, ang galit ko'y kinain ang puso ko. Hindi ko na makita ang tao sa likod ng galit ko. Lulunurin ko ito, pati ang sarili ko, kung yun ang kabayaran. Tinawagan ni Glo si Lakang Rosa, isang albularyang kilala sa Quezon. Isang gabi ng bagong buwan, nagtungo ito sa bahay ng Zulueta. Sa gitna ng sala, nagtayo sila ng altar. Tatlong mangkok, asin, gata, at dugo ng manok. Kung ikaw ang bumuhay sa sumpa, ikaw rin ang lulunod, ani Lakang Rosa. Nilagay ni Glo ang kanyang palad sa apoy. Patawad sa lahat ng nasaktan. Sa pindi ng ritual, napasigaw si Glo. Biglang lumiwanag ang paligid. Naalimpungatan ang pamilya, at sa unang pagkakataon, tahimik. Kinabukasan habang nag-aalmusal ang pamilya Zulueta sa simpleng sinangag at itlog. Tahimik ang lahat. Hindi perpekto, pero buo. Lumapit si Glo, may dalang bag. Hindi ko na kayang manatili. Naging larangan ng galit ang kusinang ito. Kailangan ko ng bagong simula. Lumapit si Senyora, yakap ang kanyang kamay. Patawad, ManangGlo. Ang ginto ng bahay namin, walang silbi kung walang puso ang mga taong nakatira rito. Ikaw lang ang nagpakita sa amin ng totoo. Makalipas ang isang taon, may isang karinderya sa Laguna na pinipilahan ng tao. Hindi dahil sikat, kundi dahil ramdam ang puso sa bawat pagkain. Ang pangalan nito, Kusina ni Glo. Dumating si Senyora isang araw, mag-isang nakaupo, umorder ng sinigang. Tama ang timpla, sabi niya. Hindi lang timpla, dapat tama rin ang pagtrato sa tagaluto, sagot ni Glo, nakangiti. Nagkaintindihan sila. Sa simpleng ulam, may bagong simula. Ang bawat tao'y may hangganan. Ang bawat puso marunong mapagod. Ngunit sa halip na gumanti, piliin nating itama, sapagkat ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa galit, kundi sa kakayahang patawarin, even ang sarili.